Magandang araw mga kagardineros. Nandito na naman ang inyong kuyang gwardiya. Guardenero pa. Medyo matagal-tagal tayo nawala sa pagbablog kasi dumaan tayo guys sa matinding pagsubok ng ating buhay. So tayo ay last December 23, December 24 ng gabi guys is tayo ay na mild stroke. So, yun ang naging dahilan kaya tayo biglang nawala sa ere. So, ngayon tayo guys is binigyan ng isa pang pagkakataon ng ating Panginoon. Gusto ko i-share sa inyo yung ating mga survival or pagbabago na ginawa sa ating buhay na gusto ko namang i-share sa inyo kung paano ko alagaan ang aking sarili. Kaya ang ating YouTube channel na yun guys na nakapokus dati sa pag-gardening saka mga tutorial na kung ano-ano, mga random. So, ipopokus natin dyan sa mga for healthy living, fitness, kung paano tayo maging fit para maiwasan natin yung mga sakit. Kasi tulad nga ng sinabi ko sa inyo guys, is dumaan ako sa matinding pagsubok. Ako ay nakaranas ng mild stroke dahil sa siguro sa nature na rin ng aking trabaho, tapos yung aking masabi natin pagpapabaya natin sa ating sarili. So by this time guys, samahan niyo ako na baguhin yung ating lifestyle. Papakita ko sa inyo yung mga ginagawa natin para tayo ay maging fit. So ngayon is medyo may katabaan pa rin tayo. Nagsisimula tayo ng bago na hopefully is ma-maintain natin. Samahan niyo ako guys sa mga gagawin natin mga videos sa pagiging fit. Sana samahan niyo ako sa bawat journey ng aking video. Gusto kong yung gagawin ko mga video is ma-motivate ko kayo at makatulong sa mga ating kababayan kung paano alagaan ang kanilang mga sarili. Ayun lang guys, yun lang yung aking munting vlog ngayon. Papaalam ko lang na tayo magbabalik muli sa larangan ng pagbablog. By this time is magpo-focus tayo sa ating health. Kung paano maging masaya, maging healthy, ganun. Ayun lang guys. Sana suportahan nyo yung aking pagbabalik. Thank you, thank you.